Jeremias. Ang mensahe tungkol sa Babylonia. Ikalimampung kabanata. Ito ang sinabi ng Panginoon kay Jeremias tungkol sa Babylonia at sa mga mamamayan nito. Ipahayag sa mga bansa ang balita ng walang inililihim, at itaas ang watawat na tanda ng pagkawasak ng Babylonia. Madudurog at mapapahiya ang mga Diyos-Diyosan niya, pati na ang Diyos-Diyosang Sibel at Marduk, sapagkat sasalakayin ang Babylonia ng isang bansa mula sa Hilaga, at magiging mapanglaw ang lugar na ito. Wala nang maninirahan dito, dahil tatakas ang mga mamamayan niya, pati ang mga hayop. Ako ang Panginoon ay nagsasabing sa panahong iyon, ang mga mamamayan ng Israel at Huda ay iiyak na lalapit sa akin, ang Panginoon na kanilang Diyos. Magtatanong sila ng daan papuntang Jerusalem at pupunta sila roon. Gagawa sila ng walang hanggang kasunduan sa akin at hindi na nila ito kakalimutan. Ang mga mamamayan ko ay parang mga tupang naliligaw. Pinabayaan sila ng mga pastol nila roon sa kabundukan at kaburulan, at hindi na nila alam ang daan pauwi. Sinasakmal sila ng mga nakakakita sa kanila. Sinasabi ng mga kaaway nila, nagkasala sila sa Panginoon na siyang tunay nilang kapahingahan at pag-asa ng mga ninuno nila. Kaya wala tayong kasalanan sa ating pagsalakay sa kanila. Tumakas kayo mula sa Babylonia, iwanan na ninyo ang bansang iyan. Mauna na kayong tumakas katulad ng mga kambing na nangunguna sa mga kawan, sapagkat ipapasalakay ko ang Babylonia sa alyansa ng mga makapangyarihang bansa mula sa Hilaga. Sasalakayin nila ang Babylonia at masasakop nila ito. Bihasa ang mga tagapana nila at walang mintis ang kanilang pagpana. Sasamsamin nila ang mga ari-arian ng Babylonia at talagang magsasawa sila. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Mga taga-Babylonia, sinamsam niyo ang pag-aari ng mga mamamayan ko. Tuwang-tuwa kayo at masaya na parang dumalagang baka sa pastulan o kabayong humahalinghing. Pero ilalagay ko sa kahihiyan ang inyong bansa. Magiging pinakaaba ito sa lahat ng bansa at magiging isa itong mapanglaw at disyerto. Dahil sa aking puot, wala nang maninirahan sa Babylonia at magiging mapanglaw ito. Masisindak at mangingilabot ang lahat ng dadaan dito dahil sa lahat ng nangyari sa bansang ito.
Kayong mga tagapana, humanay na kayo sa pwesto niyo sa palibot ng Babylonia. Panain niyo siya dahil nagkasala siya sa Panginoon. Sumigaw kayo laban sa kanya sa lahat ng dako. Tingnan niyo, sumuko na ang Babylonia. Nawawasak na ang mga tore niya at gumuho na ang mga pader niya. Ang Panginoon ang naghiganti sa kanya. Kaya paghigantihan ninyo siya at gawin ninyo sa kanya ang ginawa niya sa iba. Paalisin ninyo sa Babylonia ang mga nagtatanim at nag-aani. Iligtas ninyo ang mga bihag sa espada ng mga kaaway at patakasin ninyo sila at pauwiin sa sarili nilang lupain. Ang mga Israelita ay parang mga tupang nagkalat na hinahabol ng mga leon. Una, sinakmal sila ng hari ng Assyria. Pagkatapos, ang pinakahuling ngumatngat ng mga buto nila ay si Haring Nebuchadnezzar ng Babylonia. Kaya ako ang Panginoong makapangyarihan, ang Diyos ng Israel ay nagsasabi, parurusahan ko si Haring Nebuchadnezzar at ang Babylonia, katulad ng pagpaparusa ko sa hari ng Assyria. Pero pababalikin ko ang mga Israelita sa bansa nila. Magiging parang mga tupa silang nanginginain sa kabundukan ng Carmel at sa kapatagan ng Bashan at sa kaburulan ng Ephraim at Gilead, at mabubusog sila. Sa mga araw na iyon wala nang makikitang mga kasalanan at pagsuway sa mga natitirang mga mamamayan ng Israel at Huda, dahil patatawarin ko na sila. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Ang parusa ng Panginoon sa Babylonia. Sinabi pa ng Panginoon, salakayin niyo ang Merataim at ang Pekod. Patayin ninyo sila at lipulin ng lubusan bilang handog para sa akin. Gawin ninyo ang lahat ng iniuutos ko sa inyo. Iparinig niyo ang sigawan ng labanan at ingay ng puspusang pangwawasak. Ang Babylonia ay parang martilyong dumurog ng mga bansa, pero ngayon siya na ang nadurog. Nakita ng mga bansa kung paano nawasak ang Babylonia. O Babylonia, nahuli ka sa bitag na inilagay ko para sa iyo. Nahuli ka dahil lumaban ka sa akin. Binuksan ko ang aking taguan ng mga armas at inilabas ko ang mga sandata dahil sa aking galit. Sapagkat ako ang Panginoong Diyos na makapangyarihan ay may gagawin sa iyo, O Babylonia. Mga kalaban ng Babylonia na nasa malayong lugar, salakayin niyo na ang Babylonia, buksan niyo ang mga bodega niya, ipunin niyo ang mga nasamsam niyo katulad ng trigo.
Lipulin niyong lubos ang mga taga-Babylonia at huwag kayong magtitira kahit isa. Patayin ninyo ang lahat ng kanilang mga kawal na tulad sa batang toro. Patayin ninyo silang lahat. Nakakaawa sila dahil dumating na ang panahon na dapat silang parusahan. Pakinggan niyo ang mga taong nakatakas sa Babylonia habang isinasalaysay nila sa Jerusalem kung paano naghiganti ang Panginoon na ating Diyos dahil sa ginawa ng mga taga-Babylonia sa templo natin. Ipatawag niyo ang mga tagapana para sumalakay sa Babylonia. Palibutan niyo para walang makatakas. Paghigantihan niyo siya sa ginawa niya. Gawin niyo sa kanya ang ginawa niya sa iba, dahil kinalaban niya ang Panginoon, ang banal na Diyos ng Israel. Sa mga araw na iyon mamamatay sa mga lansangan ang mga kabataan niyang lalaki, pati ang lahat niyang kawal. Ako, ang Panginoong Diyos na makapangyarihan, ay nagsasabing, kalaban kita, Babiloniang mapagmataas. Dumating na ang araw na parurusahan kita. Ikaw na palalo ay mawawasak at walang tutulong sa iyo para ibangon ka. Susunugin ko ang mga bayan mo at ang lahat ng nasa paligid nito. Sinabi pa ng Panginoong makapangyarihan, inaapi ang mga mamamayan ng Israel at Huda. Binihag sila at binantayang mabuti para hindi sila makauwi sa bayan nila. Pero ako ang kanilang manunubos, Panginoong makapangyarihan, ang pangalan ko. Ipagtatanggol ko sila at bibigyan ng kapayapaan. Pero guguluhin ko ang mga mamamayan ng Babylonia. Ako, ang Panginoon, ay nagsasabing ang espada ng kapahamakan ay tatama sa mga taga-Babylonia, pati sa mga pinuno at matatalinong tao niya. Tatama rin ito sa kanyang mga bulaang propeta at magiging mga mangmang sila. Tatama rin ito sa mga sundalo niya at matatakot sila. Tatama ito sa kanyang mga kabayo, karwahe, at sa lahat ng kumakampi sa kanya. At manghihina sila na parang babae. Tatama rin ito sa mga kayamanan niya at sasamsamin itong lahat. Matutuyo ang lahat ng pinagkukunan niya ng tubig. Sapagkat ang Babylonia ay lugar na punong-puno ng napakaraming Diyos-Diyosan, mga Diyos-Diyosang nagliligaw sa mga tao. At ang Babylonia ay titirhan na lang ng mga hayop sa gubat, mababangis na hayop, mga asong gubat, at mga kwago. At hindi natitirhan ng tao ang Babylonia magpakailanman.
Kung paanong winasak ng Diyos ang Sodom at Gomora at ang mga bayan sa palibot nito, ganoon din ang mangyayari sa Babylonia. Wala nang maninirahan doon. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Tingnan ninyo, may mga sundalong dumarating mula sa Hilaga, isang makapangyarihang bansa mula sa malayong lupain na lalaban sa Babylonia. Ang dala nilang mga sandata ay mga pana at mga sibat. Malulupit sila at walang habag. Ang ingay nila'y parang malalakas na alon habang nakasakay sila sa kanilang mga kabayo. Darating sila na handang-handa para salakayin kayong mga taga-Babylonia. Nabalitaan ito ng hari ng Babylonia at nanlupaypay siya. Nakaramdam siya ng takot at sakit katulad ng babaeng manganganak na. Bigla kong sasalakayin ang Babylonia katulad ng leon na galing sa kagubatan malapit sa ilog ng Jordan, sasalakay patungo sa pastulan ng maraming tupa. Magsisitaka sila at pipili ako ng taong mamamahala sa Babylonia. Sino ang maitutulad sa akin? Sino ang mangangahas na kalabanin ako? Sino ang pinunong makakalaban sa akin? Kaya pakinggan mo ang balak kong gawin laban sa Babylonia. Kahit ang mga anak nila'y bibihagin at ang mga bahay nila'y gigibain. Sa pagbagsak ng Babylonia, yayanig ang lupa at maririnig sa ibang bansa ang iyakan nila.